Padagos pa ang pigigibong investigasyon kan Casiguran Municipal Police Station sa nangyaring pambabadilgadan sa Sitio Kamandag, Barangay San Pascual, Casiguran, Sorsogon. Pasado alas tres nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre singko. Kung sain ang biktima iyo ang residenteng si Arnel Halom Ibuen na Obra, kwarenta y dos anyos na sarong parauma. Sigun sa P N P, blanco pasinda sa kung sisay asin kung ano ang motibo sa krimen. Mayo man subot na nagluluwas na testigo na pwedeng nakahiling sa panggagadan lalo pa ta nangyaring insidente sa bulod ng parte kan nasambit na barangay.
Umalis na po kasi ma'am, that time po kasi may kasama siya, pero nung nangyari po yung krimen, bumaba na po yung mga kasama po niya. Wala po talaga siyang ano, kasama nung time na pinutukan po siya. Pero prior po, meron po siyang kasama.
Siyam na tama nin bala sa man iba-ibang parte kan hawak ang tuminapo sa buhay kan biktima.
Ah, in-encourage po namin kung halimbawa man po, yung mga nandun po sa barangay, kung nakita naman po nila yung nangyari, sana po makikooperate po sila sa, sa amin po, sa police station, para po magkaroon po tayo ng suspect, para po matulungan po natin yung biktima. Kasi sa ngayon po, ongoing po po yung investigation. Malaking tulong po sa amin kung kusa po silang magre-report sa amin if ever po na-witness po nila yung krimen po.
Nakapatente naman ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.